Himagas ba kamo, mga mare? Samahan pa natin ang gulay para kumpleto na ang ating pananghalian. Tara mga mare, samahan niyo ako. Magluto tayo ng panghimagas. Unang-una mga mare, lagyan muna natin ng tubig ang ating kalan at hintayin lang natin na kumulo. At pagkatapos niyan mga mare ay ilagay na natin ang ating okra. 10 okra lang ang ating binili ngayon mga mare sa tindahan. Kayo ba mga mare, kumakain din ba kayo nito ng okra? Maganda ito mga mare, lalo-lalo na kapag may high blood ka. Meron tayong sibuyas at bawang at ang ating 5 kamatis. Hiniwa ko lang ng maliit mga mare kagaya nito. At ilalagay natin yan mamaya sa ating panghimagas. Ngayon ay malambot na ang ating okra at pwede na itong haon. Mas maganda talaga mga mare kapag marami kang tinanim sa hardin para naman makalibre ng gulay pang ulam. Nagtanim nga ako ng okra dati mga mare, kaso hindi tumubo. Pwede rin itong isawsaw sa suka ang okra mga mare. May iba talaga mga mare na hindi rin kumakain ng okra. Kayo din ba mga mare ay kumakain din ba kayo nito? Para sa panghimagas natin mga mare, naglagay lang ako ng mantika sa mainit na kalan. Ilagay ang bawang at sibuyas. Halu-haluin lang mga mare hanggang lumabas ang kanyang aroma. At pagkatapos yan mga mare ay ilagay na natin ang ating kamatis na hiniwa ng maliit. Nilagyan ko rin ng paminta para may spicy ng kaunti. Halu-haluin lang hanggang sa maluto ang kamatis. At syempre mga mare, ang ating main ingredients, ang ating bagoong. Ayan mga mare, tsak mapaparami ang kain ninyo sa ganitong panghimagas. Halu-haluin lang ito hanggang sa kumulo. At syempre mga mare, huwag kalimutan i-like, share, and follow ang aking page. Ayan ang mga mare, ready to serve na ang ating panghimagas na bagoong.